Kapansin-pansin na ang mga nasa middle class na kadalasan ay abala sa hanap buhay, negosyo at propesyon ay nagsimula ng lumabas sa lansangan upang ipahayag ang kanilang galit laban sa korupsyon. Ito ay isang napakalaking indikasyon na sumusobra na ang pang-aabuso ng kasalukuyang administrasyon. Ang middle class, na siyang bumubuhay sa ekonomiya ng bansa, ay hindi madaling mahila sa mga protesta. Pero ngayong sila mismo ang naglabas ng hinaing, malinaw na malalim na ang sugat na idinulot ng katiwalian ng Marcos Jr. at ng kaniyang mga kaalyado. Hindi biro ang buwis na binabayaran ng middle class. Bawat sahod, bawat negosyo, bawat serbisyo, lahat may kaltas para sa gobyerno. Ngunit kapalit nito, lubog sa baha ang mga kalsada, sira ang transportasyon, at walang direksyon ang ekonomiya. Sila ang mga nagbabayad, pero sila rin ang unang tinatamaan ng kapabayaan. Dito na pumapasok ang tanong, nasaan ang malasakit ng kasalukuyang gobyerno? Noong panahon ni Duterte, malinaw ang laban sa droga, disiplina at kaayusan. Hindi perpekto, pero naramdaman ng tao na may lideratong handang ipaglaban ang interes ng bayan. Ngayon, puro showbiz at retorika ang gobyerno habang ang mga middle class ay walang nakikitang konkretong pagbabago. Ang kanilang pasensya, gaya ng sinabi ni Professor De Torres, ay may hangganan. Ang masakit, ginagamit ng kasalukuyang pamahalaan ang mga pangakong infrastructure at modernization. Pero ang mga proyekto ay nauuwi sa flood control na puno ng anomalya. Ang perang galing sa buwis ng mga guro, nurse, OFW families at maliliit na negosyante ay pinaglalaruan lang ng mga tiwaling politiko. Kung ikaw ay middle class earner na pawis at dugo ang puhunan, hindi ka ba magagalit? At ngayon, kahit mga artista at propesyonal na dati tahimik, sumama na rin sa panawagan. Ang kanilang presensya ay nagbibigay ng lehitimasyon at dagdag bigat sa protesta. Ipinapakita nito na hindi lang mahihirap ang sawang-sawa sa korupsyon, kundi pati ang sektor na siyang backbone ng bansa. Pero imbes na tugunan ng gobyerno ang hinaing, mas inuuna pa nila ang drama ng pagpapalit ng speaker o ang pag-ikot sa foreign trips. Nasaan ang konkretong solusyon? Nasaan ang tunay na malasakit sa middle class na siyang nagbabayad ng buwis para tustusan ang kanilang luho? Kung magpapatuloy ang ganitong sitwasyon, hindi malabong lalong lumakas ang panawagan para sa pagbabago ng liderato. Sapagkat ang middle class, kapag nagsimulang kumilos, mas malakas ang dagundong kaysa anumang retorika ng palasyo. At gaya ng paulit-ulit na ipinakita ng kasaysayan, ang taong bayan, kapag nagsawa, ay hindi kayang pigilan ng sinuman.